Muling pagbisita sa ating uh, farms, ating farm mga idol. So for today's video ay dito po tayo sa ating munting upuhan mga idol. Yan ah. So bago po yan lahat ay i-shoutout muna natin ang lahat nating mga uh, subscribers and viewers sa ating uh, channel, Y T channel. So napaka ano po dito, napaka uh, napakalamig po dito sa ilalim ng upuan mga idol. So feel na feel ko na parang may electric fan or <laughs> or aircon dito sa upuan natin. <laughs> So ang upo natin mga idol ay nagsisimula na na magdami ang bunga sa uh, weekend na ito. So kita nyo, makikita nyo sa bandang itaas mga idol, parang atip na, parang atip ng bahay. Yan. Yan. Parang bubong ng bahay, no? So ganyan po ang ating upo. Ay ito pala ay isang masasabi ko sa mga uh, mga farmers na uh, nagsisimula pa lang, at ito lang po ay munting uh, uh, observation ko sa upo. Kapag ang upo pala mga idol ay inuulit na natin ang pagtanim ng dati nating tinanim tapos uulitin natin, ay mayroon palang tinatawag na uh, changes, no? So ang isang klaseng upo o one size o one shape, kapag inuulit pala natin mga idol, magkakaroon siya ng uh, multiple or uh, mini size, no? So dito kasi sa upo ko mga idol, nakikita ko na mayroon na tayong uh, yung masyadong mahaba at maliit, at mayroon ding uh, masyadong maiksi at malaki, at mayroon ding uh, yung dulo niya malaki at saka uh, kabilaan malaki tapos sa gitna maliit. Ganun yung nakikita ko, observation ko dito sa upo natin. Kapag inuulit pala natin mga idol, ganyan pala ang epekto. So ito po eh sinishare ko lang sa inyo para kung sa ganon ay kung kamo ay kung kayo ay nagpa-farm tapos yung mga buyer nyo masyadong mahigpit pagdating sa uh, sizes ng inyong upo, kailangan ay uh, huwag kayong magtanim na paulit ng variety kasi uh, mag Magbabago pala ang uh, kanyang anyo, no? Hitsura. Kumbaga yung uh, shape niya. Katulad dito mga idol, no? Dati ay mayroon talagang uh, makikita natin katulad dito. Yan, no, mga idol. <laughs> Yan. So mayroon pa nito, mas maiksi pa nito mga idol. Kita mo, isang ano ko lang. Oh. Yan, yan. So hindi na to hahaba. Hindi na to hahaba. Ay lalaki na lang to, no? At nakikita ko rin, mayroon ding uh, medyo uh, maliit sa gitna at malaki sa uh, yung mga dulo niya. Ito naman ay uh, mahaba, mga mahaba mga idol. Yan, no? Hindi siya, kumbaga iisa lang yung uh, variety niya, pero pag bunga niya magkakaroon siya ng uh, maraming sizes. So <laughs> ganyan po. So ganyan po ka-sensitive yung upo natin kapag inuulit pala yung isang variety kapag pangalawang tanim na. Example, nag-order tayo ng uh, binhi doon sa uh, store. Pag tinanim natin una-una mga idol, hindi pa yun, uh, yung shape niya iisa lang talaga. Kumbaga papareho lahat yung shape niya, walang mahaba o mahaba siya, mahaba lang talaga lahat. Pero kung inuulit natin, halimbawa uh, ang una nating tinanim, doon tayo magkuha ng variety, uh, pahinugin natin, tapos doon tayo magkuha ng itanim natin ulit, doon na po magkakaroon ng uh, changes sa kanyang size at magkakaroon ng iba't ibang klase ng size na uh, sa ating upo, no? Ganyan pala ang mangyari. So uh, para para din na uh, kahit papaano uh, ma-share ko ang aking nal, uh, kaalaman dito sa pagtatanim ng upo. So um, uh, kahit papaano, no, malaman nyo din sa simpleng uh, sa simpleng tao lang nagsasabi, no? Sa mga katulad ko din na, na mahilig magtanim sa mag, magtanim ng gulay katulad ng upo. So ang upo natin napitasan kahapon, na makita nyo ay, mga idol, oh, o malaki sa ano. Pero ang iba talaga ay ma malaki dito, malaki dun dito sa ano, at sa gitna maliit. Ganun yung nakikita ko dito. So ang upo natin nagsisimula po sa pagdami ng bunga. Iwan ko lang kasi uh, uh, kahapon dito yun ang buyer namin. Nagpitas kami dito ng um, nakuha namin parang mahigit isang daang kilo muna nakuha namin dito. So when it comes sa uh, price, so bumaba tayo mga idol, no? twenty dati, ngayon ay bumaba na, uh, ten per kilo na mga idol. So ganyan yun ang uh, paligsahan, no? Laro ng presyo, no? Kailangan tayo na hindi din pwede na hindi tayo magtanim kasi alam nyo na uh, kung talagang uh, hilig mo ito na trabaho, talagang gagawin mo kasi ganyan talagang buhay eh. Uh, kahit saan man tayo o ano man negosyo natin, ano man trabaho natin na mapagkitaan natin, talagang may kompetensya mga idol. Ganyan talaga ang buhay, laban lang tayo, no? So wala tayong magawa kasi ganyan yun po ang uh, kuha ng ating uh, tagapagbili ng ating uh, mga gulay. Kaya sumabay na din tayo para din uh, kahit papaano ay mayroon tayong kita, no? Hindi naman sa lahat na panahon mga idol ay uh, talo tayo, no? Minsan ay nakabawi lang tayo, minsan may talo din, at minsan nakabawi din sa may ginansya din kumbaga. So ganyan talaga ang pag uh, ganyan talaga ang paghanap buhay, no? Kung ano man ang aspeto ng ating paghanap buhay, may ano, may low tide and may high tide. Ganyan mga idol. So ang magawa natin ay laban lang tayo mga idol. So i-face ko ang aking camera para makikita nyo ang um, ang ating upo na medyo mataba na mga idol. Ayan. So dito na ako dumaan sa gilid. Wala masyado ditong bunga mga idol. Ay, sa kabila naman ay dito na side ay uh, bagong tanim na ano, uh, ito yung pinakahuli namin na uh, ang tawag dito, sitaw mga idol. So dito sa katabi niya ay upo. So makikita natin, oh, parang may atip ng ating bubong dahil sa upo na ito. Ah, palagay ko pupunta talaga yun doon eh sa kabila at gagapangan niya yung mga sitaw natin, pero wala tayong magawa. So sa uh, balik tayo sa prices mga idol, ay dito naman sa upo ay medyo mabigat, pero kung halimbawa uh, medyo marami naman kahit papaano, kahit kunti lang yun ang, o maliit lang yung presyo, mababa ang presyo, pero kung marami naman tapos bibilhin ng uh, buyer lahat, walang uh, yun ang kagandahan doon. Ang mahirap lang sa upo kapag marami tapos hindi bibilhin sa buyer.
Kapag nagtanim kayo ng produkto for the purpose na i-deal nyo sa market mga idol, kailangan yung uh, buyer nyo ay talagang committed, no? Kumbaga uh, obligado, no, sa mga gulay na tinanim nyo. Kailangan maghanap tayo ng buyer yung permanente, kumbaga kahit papaano, kahit mura yung produkto ay talagang kunin niya kahit gaano kadami. So dati ay sa una kong video na dating na nakaraang taon, di ba, sinare ko sa inyo ang uh, ang tungkol sa pag-harvest ng upo. Uh, nakakuha kami ng mahigit isang uh, mahigit kalahating tulin. Nakuha namin five hundred, mahigit five hundred kilos natin. Pero kinuha naman yon, pero may isang bisis talaga na nilaglag namin. Pero wala naman tayong talo doon kasi isang bisis lang. At saka yung upo ay uh, napakaliit yung uh, maintenance nito mga idol. Uh, siguruhin lang natin na huwag tayong aasa sa isang gulay. Yun ang talagang masasabi ko sa inyo mga idol. Ito ang laging tandaan nyo. Uh, sa katulad ko na nagtatanim, uh, farmers, oh, ay talagang tandaan nyo ito, no? Huwag kayong magtanim sa iisang gulay. Kailangan madamihan nyo para po na kung sa ganun ay uh, kapag bumaba ang presyo ng isang klase ng gulay ay di tayo malulugi kasi marami tayong iba pang uh, gulay na pwedeng uh, ma mapirahan natin. Ganyan lang po mga idol ang ideya. So huwag nating iisa lang tanim natin. Kailangan o kung uh, maaari, damihan natin. So ayan lang po mga idol. Ayun ang isang bagay na ma na-share ko sa inyo na patungkol po dito sa ating upo at sa paggugulay. And shout out uli sa lahat ng ating taga-suporta sa ating channel na ito. Uh, salamat po, maraming maraming salamat sa inyo. God bless po at bye.